Grabe to, kakaiba po talaga to. Saan pa kasama?
Tatawanan bro.
Ka nagtatawanan.
Tatawanan bro. Ayan o, isa, dalawa. Dalawa lang yun.
Dalawa lang bro. Tatlo bro.
Tatlo. Yeah, yun lang isa.
Yung isa natatago yung isa. So yun mga kadolo, ito po talagang area na to. At tahimik po talaga. No?
May isda pala dyan bro. May lamang ilog to.
Ayun, ipakita po natin yung mga paligid mo. Ayan. Grabe itong area na to. So yun mga kadol, no? La.
Nakikita mo to bro.
Ha?
Nakikita mo yan.
Hala bro. Oh my goodness.
Yan o.
Baka mayroong ano dyan, ginto.
Parang may ginto dyan na pinapaginhawa. Yun o. Yung simento na ito. Parang matagal na to bro. Nilulumot na oh.
Tagal na yan bro.
Simento ba to bro? O bato lang?
Simento yan bro.
May pinapahil pa dito. May ano pala dyan oh. Tubod. Ganda yan yan. Explore. Ghost hunt, ano, treasure hunter.
May aswang.
May uwak.
May uwak.
Kasi yung nakasagupa ko sila dito bro. Yung mga uwak bro. Kada ano ko sa kanila, saksak. Tumitinig yung uwak. Boses ba?
Baka may gabay.
Yun, Gabay nila talaga yun bro.
Gabay.
Oo. Yung uwak. So yun oh. Tahimik naman yung uwak. Meaning to say, English tayo dyan. Meron na sila dito bro. Dito na sila sa paligid.
Meaning to say ay
Meaning to say, ambot, ibig sabihin.
To believe.
Ibig sabihin bro, huwag tayo magkumpiyansa.
At mayroon malaking puno dito.
Kasi yung uwak, nakikita tayo nila. Parang ano yan ba, sa atin pa yan. Parang drone lang nila ba?
Drone.
Oh, yun ang mata nila.
Sobrang ginaw po talaga bro.
Kasi mahangin.
So yan mga idol. Grabe itong lugar na to. Kasi sobrang layo ito yung ano pinuntahan po namin ni Tatsi no mga idol.
Ang layo talaga dito bro. Yeah. Tapos yung nag-explore ako ng gabi dito bro. Doon sa daan, inatangan pa ako ng aswang doon.
Inatangan ka ng aswang.
Oo. Mga abang ba?
Inabangan ko pala.
Yun, in-explore ko naman. Babalikan ko doon kasi hindi ko nahuli. Hindi ko nakita. Balikan ko mamayang gabi siguro.
Lah.
Kapag gabihin tayo dito, baka makita natin, ha?
Yung punong baliti bro.
At saka merong kasamang nangka.
May bunga yan, bro.
Ang ano?
Yung baliti, bro, may bunga na pala.
Hindi, may kasamang nangka yan.
Ha?
May kasamang nangka.
Ah, yung nangka, tinabuan ng
Meron tayong narinig na boses, mga idol. Grabe to, kakaiba po talaga to. Saan pa kasama?
Tatawanan, bro.
Ba't ka nagtatawanan?
Tatawanan, bro. Ayun, oh, isa, dalawa. Dalawa lang yun.
Dalawa lang, bro. Tatlo, bro.
Tatlo. Yeah, yun lang isa.
Yung isa natatago yung isa.